Sa phase 5, yung ginagawa po ng ating dalawang to naman, pwede natin isakto yung ibang mga pinapahid natin dito kasi ano siya.
Good morning!
Yeah, good morning, good morning. At saka Kuya Dindo, good morning. <laughs> O, Pasko! Maraming salamat sa mga comment nyo, sa mga nakagusto ng mga ginagawa po. Ito, inumpisahan uli ni Kuya Dindo yung banda rito. Ngayon siguro wala masyado tayong kailangan. Baka dumating si Sir Ricky. Ganda na tayo sa sigurado, yung maganda talaga yung panahon kagaya nito. Pwede natin i-suggest, puti na lang. Silbo pa namin para hindi naman nakatutok dito yung hihiglay kami ng topping, waterproofing. Yung pinto, ang ganda. Ni Sir Ricky kasi hindi nga din maganda yung weather. Tanggal na si Kuya ng mga gamit dito kaya bahagyang lumilinis na.
Nanay finish.
Nanay finish. <laughs> Kaya may nagpapabati rin kay Kuya Dindo, yun oh.
Ma'am,
Dito naman, pinipinturahan yung mga steel window. Dito na lang po muna yung vlog natin ngayong araw. June, talagang ayaw gumamit ni Jamil ng lang, no? May mga ano talaga, may mga
Hirap ka pa muna.
yun lang, oo, yun ang isang. Mga karos, good morning. Yan, kamusta po kayong lahat? September 13, araw po ng Miyerkules. Bali today sa September 13, araw ng Miyerkules, pwedeng bumali. <laughs> Bali day. Bali sa last part nga ng video natin, may bisperas daw po yung ano, <laughs> yung pagbali. So ayun, bali maganda yung weather. Kahapon nga po pala, medyo hindi maganda yung panahon. Tapos nakibalita tayo sa balita ay may bagyo daw. Dapat po eh papapasukin natin yung isang laborer natin na nakasama namin gumawa dapat dito nun sa phase 2. So more on excavation muna tayo dun sa phase 4 sa bagong project natin. Kaso nga lang, ipinagpaliban muna namin gawa nga nung hindi maganda yung panahon. Inaasahan din namin na hindi maganda yung panahon ngayon, pero kita nyo, ang ganda. Maayos. So bukas ng Miyerkules, kung hindi talaga uulan-ulan at magiging maganda yung weather, pwede na po nating umpisahan yung project natin doon sa phase 4. Halos okay naman lahat, meron na tayong gate pass, meron tayong working permit, so kompleto. So magpapadeliver na lang tayo ng materyales doon, tsaka magpapahukay muna tayo. So yun lang muna, no? Tapos ipagpapatuloy natin yung project natin doon sa phase 5 naman. Overall paint pa rin kasama si Kuya Dindo at si Jamil. So ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Miyerkules and enjoy watching po. Okay, papunta na tayo sa site dito sa phase 5, yung ginagawa po ng ating dalawang pintor. Ayan mga karos, maraming salamat sa pakikinig kahapon. Bagay yung vlog na yon in general na lang. Hindi ko man nasabi lahat, baka nagkaroon kayo ng idea, di ba? Sa mga nagme-message sa akin, nagtatanong. So ganun po talaga. Mahirap nga rin po talaga kasing magpagawa ng bahay kasi malaking halaga po yung binibitawan yung pera dyan. So hindi ko naman po kasi kaya kayong replyan lahat, kaya gumawa na lang po ako ng ganong klaseng video kahapon.
Kaya maraming salamat po sa naka-appreciate. Doon nga po pala sa, halimbawa, kung sakaling nagdududa kayo doon sa manggagawa, ang daming pinabibiling materyales nga, ganun na lang yung gawin nyo. Pa isa-isa na lang. Kami naman, yung transition ng trabaho namin dito, ang ginagawa ko, pinauubos ko muna or parang 80% na yung nagamit sa mga unang purchase ko. Para kapag ka malapit nang maubos, doon na namin matatansya ng husto. Kagaya niyan, medyo may binibili-bili pa po tayo. Ayan, para masakto lang po natin. So yung paggamit naman po kasi ng mga saktong materyales, maganda po kasi dyan, yung binibili natin is templado, hindi yung pinapatimpla. Kapag ka pinapatimpla, kailangan talaga sobrahan. Ayan. Good morning! <laughs> Ayan, good morning po sa mga guard natin dito sa Phase 5. So ulitin ko lang, no? Ibig sabihin yung pinatimpla natin sa paint center, syempre kapag ka nag-paid po yung pintura balang araw, kailangan may stock si client owner. So ito naman, pwede natin isakto yung ibang mga pinapahid natin dito kasi ano siya, ready mix na. Bibilhin na lang po natin timplado na. Alright, dito na po tayo. Ayan na. Yeah. Ayan. Ayan, dito na tayo. Mahilig talaga sila sa music kaya ganyan na may music agad pagka dating natin. Kaya hintayin muna natin na mapatay para hindi tayo makaka-copyright. Ayun. Alright, dito na tayo. Good morning and good morning sa ating client owner. Yun, oh. Jamil, good morning.
Good morning!
Yeah, good morning, good morning. At saka Kuya Dindo, good morning.
Good morning!
Yan, ah. Overall paint pa rin. Wall at saka ito sa mga paint varnish. Yan. Oh, Jamil, ngayon yung araw talaga ng New Year. New Year ng Bale.
New Year pala ngayon.
Oh, Besperas daw kahapon eh. Di New Year ngayon. <laughs> O, Pasko.
Merry Christmas!
<laughs> O, Pasko. <laughs> So, ito, maraming salamat sa mga comment nyo, sa mga nakagusto ng mga ginagawa po namin dito, nagustuhan nyo. Kaya hindi pa po ito tapos, marami pa tayong makikita dito. Sa mga araw-araw na lilipas at darating. So, ito, inumpisahan uli ni Kuya Dindo yung banda rito. Yan. Halos sa ngayon siguro wala masyado tayong kailangan. Halos meron tayo, no? Lahat Kuya Dindo, no? Meron, kompleto. Ngayon, baka dumating si Sir Ricky. Yan, kung hindi man siya o yung grupo niya, mag-install ng window blinds dito. Ayan.
Ayan. Check natin kung makakapunta sila. Maganda naman yung panahon ngayon. Medyo naloko lang kami ng bagyo. Pero bagyo daw talaga eh. Nag-uumpisa na sana dun sa phase 4, nag-excavation na sana. Kaso nga lang eh, hindi nga natin pinapasok yung isa. Tsaka mahirap din po kasi kapag bumabagyo tapos hukay ng lupa. Halos walang trabahong nagagawa. Ganda na tayo sa sigurado, yung maganda talaga yung panahon kagaya nito. Ito yung barnis kahapon. Yan. Yan, linis na lang to. Linis. Kakaroon na ng dating yung kitchen counter. Ito nga pala, magtaka kayo kung ano to. Polycarbonate to. Naipakita ko dun sa nakaraang vlog. Para hindi po siya madumihan. May lababo na po kasi dyan eh. Kaya si Jamil dito nag-apply na ng sanding sealer. Lacquer sanding sealer. Kaya ito, liha. Kuya, skim coat po ba yan, no?
Yung po, sir.
Ah, skim coat.
Yung sa ibabaw na yun, yung boral.
Ah.
Sa mga ano.
Ayun yung boral. Pero ito sir, may, ay kuya, may pahid na to.
Meron, sir.
Ah, may pahid na yun, maputi na.
Meron din, may flat na. Meron isang patong pa yan.
Ayan. Ito, applyan pa ng primer. Ayan. Ito, magkakaroon na ng dating to. Yan, kapag nakompleto yan. Ano po siya, overall natural varnish. Yan, overall po. Simula pa dun sa pinakaloob, yan lahat. Pero kung may pintuan, kunyari may pintuan yung open shelves na yan, kunyari may pintuan, pwede natin i-suggest puti na lang. Puti yung loob, tapos yung mga pintuan, yan, nakabarnis, kagaya ng ginawa natin dito. Open shelves kasi siya eh. Kaya medyo mahirap to, mahirap pinturahan. Tapos dito naman mga karosyan, no, may mga gagawin pa rito. Kagaya nitong itong tubo na to, may ano pa po yan, may parang i-elbow pa namin para hindi naman nakatutok dito yung hihigupin ng sa kusina. Tapos dito naman yan, i-elbow pa namin yan pataas. Tapos doon mag-apply kami ng topping, waterproofing. Tapos ito, isi-silicone sealant yung gilid. Tapos ito, applyan pa po ng pintura to para hindi naman to ganito tingnan, no? Yan, pipinturahan pa po yan. Ito, wala tayong materyales nito. Pero siguro kakain lang to ng mga isang galon lang. Ayan. Tapos ito, syempre hindi naman maganda kung ganito lang to. Kaya may installation ng ano to, installation ng tiles. Ayan. Tapos kailangan na nga pala natin ng ano, no, alam niyo yung wipe out, yung pinapahid namin sa mga finishing. Ang kailangan na natin doon. Para yung isa sa kanila mamaya ay yan, ay gagawin na po doon. Pwede na magpahid.
Bale ito mga karos, nandito tayo sa palengke. Baka mapansin nyo lang medyo na ano yung boses natin. Yung biyahe ko nung nakaraan, ewan ko kung sa init tapos biglang umuulan, sumama yung pakiramdam natin. Ito kasama ko si Mrs., bumili siya ng gamot dito. Ay, hindi kasi ng init eh, tapos paghapon uulan. <coughs> Okay, habang naghihintay tayo kay Mrs., ito shoutout. Shoutout kay Sir Janel Rigato ng Leyte. Matagal na message niya na po ito, ngayon ko lang po nabuksan. Ayan, Sir Police Major Janel Rigaton from Leyte. God bless po sa inyo. Always ingat po palagi. Yan, shoutout po. Shoutout na nga rin po pala kay Chona Marie. Yan, binabati ko po siya ng happy birthday. More birthdays to come pa po. Also, shoutout na rin kay Joshua Lucero from Baguio City. Tapos binabati ko rin ng happy birthday si Sir Marvin San Diego ng Santa Maria, Bulacan. Yeah, more birthdays to come pa and God bless. Shoutout na rin and happy birthday kay Jasmine Delago. Ngayon darating na September 14. Ayan, from San Francisco, California. God bless and ingat po palagi. Yeah, okay na po tayo rito. Eh, si Mrs. Ayan, gamot. Tara. Grabe. Lakas ng ulan. Ito yung hindi magandang mangyayari ngayon doon sa Phase 4 kung sakaling natuloy kami. Bale ito, tumila na yung ulan. Balik init araw na naman po ngayon. Yan, talagang meron tatablan talaga ng ano, no, ng sakit pagka ganito. Ang lakas ng ulan kanina, tapos ngayon sobrang tindi na naman ng init. Punta na tayo ng Phase 5. Pero bago yun, dadaan muna tayo rito sa hardware. Yan, bibili tayo kahit mga dalawang lata ng wipe out para sa finishing.
Yun.
Thank you.
Ito, wipe out dalawa. Dalawang lata. Hanggang sa matapos na siguro yan. Interior lang naman yung trabaho natin dun. Yan, 260. Tara. Yan, dito na tayo. Ito na yung tinatrabaho ni Jamil. Yung sa TV cabinet, ang magiging kulay nito o yung parang design texture ng finish niya, yung kagaya sa pintuan sa taas. Ayan. Ayan, naibalik na yung pintuan. Ang ganda. Wow. Mas makintab talaga yung enamel. Ito yung semi-gloss. Pero ito sa enamel, mas makintab. Ganda na rin ng ano niya. Kitchen. Mini kitchen. Diba? Ayan, dito si Kuya Dindo. Kuya, ito po yung pinabibili niyo.
Uy, salamat sir.
Ayan na.
Balik ako lang.
Yun o, lilinis na si Kuya rito.
Try mo na sana.
Ayan pala yung sa ano, sa cabinet. Bali dito, meron pang kasama na po yan. Bali rito may kasama pa na isang pintuan yan. Isa yan sa mga pinipinturahan ni Jamil sa baba. Ganda na. Yan.
Meron pa yung maligpit. Meron pa.
Linis na lang. Bali yung inuumpisahan na pala ni Kuya Dindo rito yung retouching paint. Yung retouching paint ng ating mga steel window. Para bahagyang malinis-linis na. Baka sa ano nga po pala to mga karos, sa Friday. Yung pagkakabit ng window blinds dito tsaka sa baba. Tsaka dito. Yan, sa Friday na. In-adjust na lang ni Sir Ricky kasi hindi nga din maganda yung weather. Yung mga tao niya kasi na nag-install nito, nakamotor lang. Yan. Sa Friday na natin makikita na merong Korean blinds to. Ayan, naglilinis na si Kuya.
Bago ako mag-taas.
Tapos tayo naman, susukatin ko na to. Kasi hinihingi ni ma'am yung sukat nito. Yung pinaka-final na sukat, mukhang bibilhan niya na ng frame to, bed frame. Yan, sabi ko sa kanya, kung hindi naman po siya magpapa-assemble, yung bed frame na lang na nabibili po. Assemble na kasi napakahirap magpasok po ng ano rito, nung gawa na. Nung bibili ka sa labas tas gawa na. Napakahirap magpasok at mag-akyat dito. Kaya unless po isa papagawa ka na lang. Or kaya detachable lang din yon tapos i-assemble na lang dito. Yun, pwede yun. Yun. Tatanggal na si kuya ng mga gamit dito kaya bahagyan lumilinis na. Unti na lang din pala yung basahan natin.
I-retouch ko lang din yan, sir.
Sige. Kuya, yung mga concealed hinges, nakita mo?
Oo, sir, oh.
Oo, pakiano na lang, linis na lang din.
Oo. Wala.
Ang kaya naman linisin niya ng mano-mano.
Oo, sir.
Eh, dumadami na yung basura natin. Ah. Panambak basura. Magpapaschedule na lang ako nito, baka next week na. Baka kasi maisama pa natin yung mga basyo dito na hindi na gagamitin. Yung mga wala ng laman. Yan, dating gawi uli. Nakita niyo naman kung paano po niretouch at saka nilinis yun doon sa Block 17. Ganun na ganun din yung gagawin dito. Kuya, by Friday pa po to, no?
Ah.
By Friday pa. Yung Korean blinds. Sa Biyernes pa.
Okay na, sir.
O sige, okay lang na.
Ito, ano lang. Nasobrahan lang ng ano.
Lang lagay.
<laughs> Ng salpak.
Oo. Yung isang pin light doon, napansin ni ma'am nang bumisita siya.
Okay.
Sabi ko, ano lang po yun ma'am, ina-adjust lang. So, by Friday pa to. Kasi syempre, pag maglalatag pa ng hagdanan dyan, siguro ano, itong area na to, sa Friday, para dire-diretso na rin. Syempre, magre-retouch pa dyan eh. Kuya, nandito ba yung hagdanan natin?
Ando, sir? Kinuha nila dito.
Dinala namin doon sa phase 2. Oh, sige.
Opo, kinuha nila.
Hindi pa naman kailangan ngayon, no? Kahit bukas na lang.
Hindi pa, sir.
Ayan, start na retouching dito second floor. Yan, naikot na po kasi nila lahat eh. Sa finishing, ito na lang.
Ito na lang yata, yan o, pinto at saka to sa finishing. Yan, pagka natapos yan sa finishing na yan, yan, umpisa na ng mga final retouching.
Yan na po yung husband.
Ayos ba, Mil? Yung kagaya sa ano ha, sa taas yung pinto dun.
Nanay finish.
Nanay finish. <laughs> Okay, ito, may nagpapa-shoutout pa, yan, ihabol natin. Yan, shoutout po kay Manny Herpasio. Yan, from Bahrain. Yan, God bless and ingat po palagi dyan. Tapos mukhang maraming magbe-birthday ngayong September. So ito, shoutout din sa misis ni Team Toledo Vlogs na si Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie from Alberta, Canada. Yan, God bless po sa inyo. And more birthdays to come pa, syempre. Yan, may nagpapabati rin kay Kuya Dindo, yun oh.
Ma'am, shoutout nga pala kay Ma'am Cherry Lubid ng USA. More blessing, ma'am. Mabuhay po kayo hanggang gusto niyo, ma'am. Mag-ingat po kayo dyan.
Yan, God bless.
God bless, ma'am.
Yan, maraming salamat sa pa-shoutout kay galing kay Ma'am Cherry Lubid from USA. Yan, thank you po. Yan, susukatin ko lang to. Ibigay natin kay Ma'am yung pinakasukat. Yan, gagamit si Jamil ng sanding. Gemil. <clears throat> Okay, nakuha na po natin yung sukat. Bali, yung design ng kanyang bed frame, kung sakaling maglalagay po siya rito. Pwedeng nandito yung pinaka ano niya, headboard or nandun. Kaya aliman doon sa dalawa, basta pahalang siya na papunta dyan. Yan, yung haba na yan, simula rito sa wall na to, tsaka hanggang doon sa may bintana. Nasa 245 cm. Yan, 245. So, mahaba pa. Kadalasan naman po kasi sa isang bed frame, nasa 200. 210, may allowance pa. Pero dito, since nandito nga yung pintuan, ang pinakakaya na lang po nito ay sa 90 cm. So, ibig sabihin, ano, single bed. Yan, single bed lang yung kaya nito. Tapos dito naman sa master's bedroom, ganun din po yung gusto yata ang latag ni ma'am. Nandito yung headboard or nandito. Kaya ito, nung ginawa namin to, fit din po ito sa kwarto kung yung harapan ng cabinet ay papunta rito. Yan, dito nakaharap. Para just in case na dito niya po ilagay yung pinaka headboard, yan, maluwag pa rito sa daanan.
Dito kakasya yung double. Yan, double size. Pwede dyan or pwede rin dito yung lagay. So, sukat naman yan, 235 cm simula dyan sa wall na yan hanggang dito. Tapos, pwede siya 4 feet or yung 122 cm double. O kaya mas lagpas pa ron. So, ito po yung kasya rito. Yan, di ba? Yan, pinakakasya rito sa kwarto. Yan, nag-start na po si Kuya Dindo rito. Nagpapahid po siya ng enamel. Enamel na black. Yan, may wipe out na din tayo dyan. Yan, mga ilang araw na lang sa retouching paint dito. Pwede na si Louie. Pwede niya nang ipagpatuloy ito. Ito sa hagdanan. Gemil, pwede na. Bali ito mga karos, nagpahinga lang tayo ng konti sa bahay. Medyo masama yung pakiramdam natin ngayon. Pero kayang-kaya naman. Yan, malapit lang naman dito yung ongoing project natin sa Phase 5. Eh. Bibigay na po tayo ng update. Ito muna yung lagay ng weather natin. Ah. Yan, hindi naman mainit. Mag-aalas 5 na. Opya. At hindi naman umaambon. Ayun. Tara. Let's go. Eto, magbibigay na tayo ng update. Ayan. Ay, pinipinturahan na ni Jamil yung TV console natin. Sealer yan, oh, Mil, ah. Sanding sealer. Yan. Tapos sa taas tayo. Yan, tapos sa dito naman, pinipinturahan yung mga steel window. Yan. Sa Friday, tuyong-tuyo na yan. Yan, sakaling matuloy na si Sir Ricky. Yan, linis na rin. Ah.
Mas lalong gaganda to kapag nalagyan na ng kortina tsaka ng window blinds. Meron silang pinabili sa akin nun yung pencil brush na kuya.
Meron sir.
Oo, yan gamit mo na nga eh, no? Ang ginagamit na rin ni kuya. Halos kadalasan dito yung ginagamit.
Mga ganito oh.
Yung mga singit-singit na kuya.
Hindi na kaya ito.
Ng brush. Kaya pinagpapatuloy lang ni Jamil yung pag-spray sa baba. Yung panel. Yan, lumabas muna tayo. Yan, pinagpapatuloy lang ni Jamil yung pag-spray. Sana to, no? Kung napagawa lang to, ang ganda sana. Kaso nga lang, hanggang dyan na lang po muna yung renovation nito. Hanggang loob lang, pati yung sa likod sana. So, depende naman talaga kay client kung hanggang saan lang muna. Pero marami talaga nagpapagawa ngayon na gusto ganyan lang po yung sa likod. Kasi importante sa kanila yung ventilation. May mga installation pa rito, babalik pa rito sila Master Jojo tsaka sila Bilog, sila Louie. Yun. Ayan, baka hanggang dito na lang po muna yung vlog natin ngayong araw po ng Miyerkules. Yan, kita-kita na lang po muli sa susunod na video. Yan, God bless and ingat po palagi. Yan, medyo nahirapan lang tayo magsalita ngayon. Masakit yung lalamunan natin. Ay, si Jamil naglilinis na lang dito.
Ay, mapapansin nyo sa video, no, talagang ayaw gumamit ni Jamil ng mask.
Palakasan na lang katawan niya.
<laughs> Wala ka. <laughs> So disclaimer lang, no, may mga ano talaga, may mga nakikita rin ako matatagal na pintor. Binibilhan naman sila ng mga kontraktor ng mask pero ayaw nilang gamitin. Sa kanila na lang talaga yun. Tayo naman hindi nagkukulang dun sa ano, mga kasama natin. Yan na.
Ano yan? Patay kung patay.
<laughs> Ayun na.
Joke lang yun.
Ayun, buti binawi mo.
<laughs> Ayoko mamatay.
Joke lang yan. Pero minsan naman nagamit ka, no? Eh, may mask nga siya rito eh.
Ay, ginamit ko kanina.
Ayun, ginamit niya.
Hirap lang huminga.
Yun lang, oo, yun ang isang reason. Mahirap huminga. Yan na. Yan, bumagay, di ba?